Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N, Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Naaresto ng huling dalawang Persons Deprived of Liberty o P D L na tumakas mula sa Batangas Provincial Jail bandang alas siyete trenta ng gabi noong July twenty-eight sa isang hot pursuit operation ng mga tauhan ng Ibaan Municipal Police Station sa tulong ng isang concerned citizen na nadakip si alias Loreto sa Barangay Salaban uno. Samantalang isa pang P D L na kilala bilang alias Gerald ay matagumpay na naaresto ng pinagsanib na puwersa ng Bauan Municipal Police Station na Ibaan M P S, Regional Intelligence Division four A at Provincial Intelligence Unit ng Batangas dakong alas diyes ng umaga noong July twenty-nine sa Barangay Manghinao Proper sa Bauan, Batangas. Sa pamagitan ng masusing surveillance sa mismong tahanan ng tumakas na P D L at paggamit ng drone upang matukoy ang kanyang eksaktong lokasyon, mabilis na naisagawa ang kanyang pagkakadakip. Sa ngayon siya ay nasa kustodiya na ng Bauan Municipal Police Station. Sa kabuuan ng sampung P D L na tumakas ay muling naibalik sa kustodiya ng mga otoridad habang inihahanda ang mga karagdagang kasong isasampa laban sa kanila. Mula sa D W L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.